Kumusta mga katupa? Welcome back sa ating panibagong tutorial at sa video na to ay ituturo ko sa inyo ang Katulad ng mga agila or Agila. Hindi ko alam kung ano ang eksaktong title nito. So ano pang hinintay natin mga katupa? Tayo magsimula na. Alright, so yun mga katupa, yung gagawin naman natin na tutorial ngayon ay praise song or joyful song, Katulad ng mga agila. And yung key na gagamitin natin dito sa kantang ito ay nasa key of D major. Pero gagamit tayo ng capo at ilalagay natin sa second fret. one, two. Yan. And of course, kung wala kayong capo mga katupa ay pwedeng hindi naman kayo gumamit. At syempre ay ibabagay nyo yung boses nyo or para mag-fit doon sa magiging uh, tunog ng gitara. Pero kung may capo naman kayo, ilagay nyo sa may second fret. At kung sakali naman na mababa or mataas yung key na to, ay pwede nyong i-transpose or i-adjust yung capo kung saan nyo gusto. Okay? Kung hindi nyo pa alam paano mag-transpose, panoorin nyo lang yung video natin na ginawa ng mga nakaraan pa para matutunan nyo yung paano mag-transpose. Okay, but for now, yung gagamitin natin ay key of D major na may capo sa second fret at ang gagamitin natin na family chords ay nasa key of C major. Okay, para maging key of D. At ito naman yung chords na gagamitin natin sa kantang ito. Una, mayroon tayong C major, C seven, ilalagay lang natin dito sa baba, third string, third fret, yung ating pinky para maging C seven. Next, we have um, F major, G major, E major, E minor, A minor, D minor. Okay? So, yan lang yung chords na gagamitin natin sa buong kantang ito. At pagdating naman sa strumming pattern mga katupa, ang ibibigay ko sa inyo, ito ang palagi kong sinasabi kapag may tutorial tayo, ito ay optional lang, okay? You can have your own style sa pag-i-strumming kasi depende naman yan sa inyo kung paano nyo lalagyan ng uh, feelings yung kanta. Pero ito yung guide or pattern na ibibigay ko para sa mga total beginners. Down, down, up, up, down, up. Okay? Ulitin ko, mas mabagal. Down, down, up, up, down, up. Okay? So, ganito naman siya kapag uh, in-strum na natin with chords.
Okay? So, lagi nyo lang tandaan mga katupa na yung down up doon sa dulo, na lagi kong sinasabi din, ay yun yung pag-switch sa another chord, pagbuelo natin. Halimbawa, from C, lipat sa F, tapos lipat na sa may G. Okay? So, yung ginawa ko ngayon dito na chords ay yun yung chords ng ating intro. So, pwedeng gawin natin tong uh, dalawang beses, yung C, F, G. At nga pala yung uh, intro na to, yung chords na to ay own version ko lang, okay? At <laughs> kayo naman bahala dyan kung pwede nyong gawan ng uh, sarili, sarili ninyong uh, chords for intro. Okay, so ngayon naman mga katupa, bago tayo mag-proceed sa ating verse, baka naman pwede mong i-like yung video na to. Malaking tulong yan mga katupa, alam nyo ba? Kasi the more na may maraming likes yung isang video ay the more na nire-recommend ng YouTube yung uh, video na to dun sa mga nangangailangan na iba nating mga kapatid. And of course mga katupa, kung gusto mo maabangan yung susunod nating uh, tutorials, pindutin mo lang yung subscribe button na nasa baba at yung bell notification, pati yung all, para siguradong updated ka sa mga bagong videos na ina-upload ko dito sa YouTube. Okay? So, proceed tayo sa ating verse. In three, two, one. Then, pasok ng verse. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Stop muna tayo dyan mga katupa. Um, review lang natin yung ginawa natin. Baka naguluhan kayo or nalito kayo. So pagpasok natin ng uh, verse, ay kung napansin nyo, yung chords niya ay the same as intro yung ginawa natin. Pinagkaiba nga lang ay doon sa may uh, C, sa may verse, ay nag-stay pa tayo dyan. Kumbaga, um, naging two counts ng ating strumming. Okay? And doon naman sa may parang refrain yata ang tawag doon, or di ko alam anong part na ang tawag doon. Doon sa may uh, tayo'y magdadala. Doon sa may dulo, buhay at sigla sa mga, pwedeng D minor, dyan sa mga anak ng Diyos. At pwede namang F, okay? So, pero I think naman ay mas okay na gamitin yung D minor. So, kung hindi nyo naman nakuha mga katupa yung ginawa natin kanina, ay i-preview nyo lang yung uh, video natin, backward nyo, para mas makuha nyo. And ngayon, of course, diretso na rin tayo sa chorus para matapos na tayo. At mamaya may play along tayo after nito. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. C seven. Halika na, humayo na, Ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Gawin yung intro. Tapos, go to verse two. And of course, kung ano yung chords natin at yung pattern sa verse one, ganun din yung gagawin natin sa verse two. Okay? At ngayon naman, para mas masundan ninyo yung pagkakasunod-sunod, magkakaroon tayo ng play along. Dire-diretso natin natutugtugin since Tagalog naman yung kantang ito. Okay, let's start mga katupa sa ating play along. And I hope na habang inaawit natin to ay talagang magkaroon tayo ng panibagong lakas katulad ng mga agila. Tayo ay lilipad. <laughs> One, two, three, go! Isa pa. Katulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Repeat the verse. Katulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Di ka na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Instrumental, yung chords ng intro. Verse two. Ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Yes! Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na mag-apur sa pangalan niya. Ang gawa ng dyablo ay tutupukin na. Halika na! Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na Magdala kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Alright, tapos na tayo mga katupa. Sobrang ganda ng kantang ito, nakaka-lift up. Ano? Okay, so paano mga katupa? Maraming salamat sa inyong panonood. At kung may request naman kayo, comment nyo lang sa baba. Aaralin natin yan para maituro natin dito sa ating uh, YouTube channel. Alright, so maraming salamat sa inyong panonood. Jesus loves you and all the glory belongs to God.